Nagpaksiw ako ng uh, bangos. Kompleto yan. Meron siyang uh, ampalaya, siling berde, luya. Tapos meron din siyang okra. And then syempre yung ating uh, luya. And then tatambugan ko siya ng pinitas kong dahon sili. Ayan. Pinitas ko yan dito sa amin. Diba? Complete yan. Meron din siyang asin at saka suka. So, tingnan na natin kung ano itsura. Wow! Ang sarap! Tingnan nyo naman, oh, kasarap talaga. Talaga naman, kaganda ng aking ano. Hindi ko pa tinitikman yan, ha? Sarap na sarap na ako. Tutuusin ko lang pa to ng talong man lang. Wala na kasi akong talong eh. Yan, tikman ko na. Ang sarap. Wow. Hmm. Super sarap. Ayan. Ito kasing paksiw na bangos na ganyan. Hindi mo dapat kainin ngayong bagong luto. Hintayin mo muna siya kinabukasan o sa makalawa. Painitin mo lang bukas. Napakasarap. Terrible. Hmm. Okay. Yan ang aking paksiw na bangos with gulay. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye-bye.